Oh, ang bago pa. <laughs> Dahil dito ang mga sapatos, ang dami oh. Ito, okay pa naman ito. Dugyot lang siya tingnan dahil ano man, dahil basura nga. Ano, maganda pa ito mga kapilon oh. <laughs> Ito pang bahay. Oh, maganda pang pangbahay, sobrang bago. May sandal din oh. Maganda ang sandal, ang cute ang sandal oh. Ito maganda to. Pwede pa to. Ito, wala, ito rin oh. Ang ganda oh. Ceramic oh, siguro to. Ewan ko lang. Hindi man ako smito na ganito. Made in Thailand to isa oh. Made in Thailand. Tapos made in Thailand rin yung isa. Thailand para pareho. Ito, madami mga kapilon. Pero pa dito isa eh. Made in Japan siguro to no? Kasi <laughs> ewan ko lang Thailand ba to, Japan. Yung ano niya dito ba? Hindi man to Chinese. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman ang ating gagawin. <laughs> Another baka sakali na naman si Pilingero. Sana all magbakasakali na naman at sana pagbigyan na naman tayo ngayon no, para ano yung pagod natin ngayon ba. Magliraw-liraw na naman si Pilingero. <laughs> Naadik na si Liraw-liraw. Ah, naloko na. Nagiging noted na talaga tayo dito ba na <laughs> laging nagsusumok sa mga suok.
A few moments later.
Natin dito kung meron ba. Hala, parang meron nga mga kapilingon oh.
Sana all.
Kaya let's go. Hala, parang meron mga kapilingon oh. Parang meron. Tingnan natin dito. Para tingnan natin dito sa ano. Nakuha ko rin yung gloves ko. May aso pa naman nagpaghot-paghot. Minsan kasi hindi ako mag-gloves kasi. Minsan kasi hindi ko na ano. <laughs> Hindi ko madala yung gloves ko ba. Kaya pasensya na talaga kayo kung ano ha. Kung naging pasaway si Pilingero ba. Tulingi mo yung kamera natin. Yan. Tingnan natin tong plastic na ito. Mabagalan kasi ako pag mag-gloves. Eh, katulad ngayon ito oh, sa ginagawa natin. Yan, tingnan natin ito oh. Parang kurtina ata ito mga kapilingon. Alam ko lang. Mga damit na oh. Tingnan natin.
Feeling ko talaga para talaga ako magnanakaw pag ganito ba. Manguha ng basura. Ito ay bedsheet pala mga kapilingon. Ang comforter. Comforter na puti man. Ayoko ng puti ay. Comforter pala mga kapilingon. Sayang man, labahan ay. Kapoy maglaba eh. Ano, madali lang siya makita ang mansa ba. Tingin pa tayo sa isang plastic. Meron pa kasi, marami pa kasing plastic. Huwag na to. Ilalim, tuwalya. Huwag na lang ito eh. Sa kabila na lang tayo. Ibang spot. Puti man siya. Ayaw ko kasi mga puti. Kasi madali lang siya maano ba, madilim. Makita ang mansa. Gusto ko dalhin yung mga kulor na lang. Okay, sa ibang spot tayo. Lipat tayo sa ibang area. Puti man siya ay. Chusis pilingero, no? Huwag lang yung ganyan. Huwag lang yung puti. Marami pa naman kasi yung area dito. Kaya let's go. Sa ibang area tayo. Attire ko ngayon mga kapilingon. Sana all to, no? <laughs> Sa binasurahan natin ito. Kaya nagagamit ko talaga ba. Siguro company ito ba? Uniform man siguro ito sa company. Pero pang social din, oh. Formal attire man. Hindi. Gagawin pilingero, susuot natin. Proceed tayo sa ibang area. Pwede ito liguan sa mga bata. Ganyan ba? Ang laki, no? Pero may contact number na yan. Kumbaga naka-reserve na yan sa ano ba? Dito. Akala ko mga kitchenware. Mga botilya lang pala. Kapilingon, tingin tayo dito kung meron ba tayong mapuslan. <laughs> Mapuslan. Meron ba tayong makikitang mapakinabangan? I mean, naloko na to. Tingin-tingin is daki lang naman eh. Ito ba, may baunan dito mga kapilingon? Ay goy, maganda ang baunan ba? Maaadik kasi ako pag maaadik. Pag ganito kasi mga baunan, makikita natin ba? Gusto ko kasi. Kaya kunin natin ito. Tingnan muna natin kung ano ba. I-ano muna natin yung camera. Para hindi masisira yung buhay natin. Tingnan natin ito. Baka pwede pa to. Baka maganda pa to ba? Butang ko muna yung bag ko. Ito mga kapilon, oh. Ito oh. Kunin lang natin itong mga laman. Uy, pisto na. Natuwad na yung bag natin. Kunin natin itong mga laman. Yung dalhin natin yung baunan lang. Maganda kasi ang kanilang mga baunan dito mga kapilingon. Yung hindi siya basta madaling mabasag ba. Kaya goods talaga ito. <laughs> Goods sana all goods. Naloko na si Pilingero. Matagal kasi kanya. Kaya yung nagtanong bakit hindi ako nag-gloves kasi matagal eh. Matagalan tayo ba? Ano pa tayo? Tapos tingnan din natin ito parang may sapatos. Ito mga kapilon, oh. Kunin natin ang ano.
Kunin natin itong mga laman ito. Kasi ito lang dalhin natin. Itong baonan lang. Ito, maganda kasi lagyan ito ng mga mabasagin ba. Ay, dalhin natin ito eh. Sayang man. Di ba? <laughs> May 1 point na tayo. Kaya mga beauty product pala yung laman ito. Mga facial, mga pang facial guro to o pang ano ba? Iwan ko lang, hindi ako mahilig sa ganyan eh. Ito may sapatos akong nakapa. Kaso nga lang, iwan ko lang kung ay mga sipisios pala, tapos luma na. Oops, oops, oops. Ito mga ano pala, mga sipisios lang pala mga kapilingon. Kaya yung ano lang, meron din ako nakita dito mga kapilingon. May umbrella. Tingnan nyo yung umbrella. Maganda kasi yung umbrella. Ito mga kapilingon ay. Ito, swak na swak sa pangulan. Kaso nga lang, hindi lang siya ano. Oh, ang bago pa. <laughs> Dali na, hindi lang. Ito, pwede man ito dalhin kasi wala mang sira. Tapos ano ba? Yung ano bitaw niya? Yung matibay ba dahil marami siyang tukdog. Tukdog man tawag sa amin ng ano, ng mga ganito. Yung baonan lang dalhin natin. Tapos proceed tayo sa ibang spot. Yung baonan. Isa lang naman kasi mamaya na natin kunin yung sakubag. Kasi isa pa. Hanap pa tayo sa unahan. Kaya let's go.
A few inches later.
Alam natin kung may papuslan pa ba nito. <laughs> I-plaster muna natin yung kamera natin. Kasi hindi man na to maano ba, baka mahulog yung kamera natin tapos maano ba, mga maganda kasi mga kapilingon. Magaganda pa lahat ay. Ano muna no? May mapuslan ba? Sabi ko maganda kasi may tao kasi tuminginan sa akin ba, nagtingala na ano, nagtaka kung bakit nag-video-video ko. Hindi mo man alam na vlogger-vlogger man ito na walang follower, na subscriber. <laughs> Tingnan nyo mga kapilingon. Agoy, napiit yung ano natin, tinidor. Naloko man to ito. Ito rin. Oh, ito rin oh. Yung porter, kaso nga lang puti. Uy, ayoko ng puti. Gusto ko yung ano ba? Sana all susi. Yung gloves natin, hindi ko na nakuha. Gatubang talaga ako sa mga tao ba? Kasi ano kasi? <laughs> Nag-atubang ako sa mga tao dahil ano, yung basura nasa gilid kasi. Ito oh. Hindi na lang natin anuhin. Yung sapatos lang. Ay, dunot na pala. Sumusuko na pala sa buhay ito. Hindi na to maano. Old version. <laughs> Sayang yung ano ni Pilingero. Prang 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 kas Pilingero ngayon. Ito, meron din dito ang mga sapatos. Ang dami oh. Mga ganito ba? Pero ito, okay pa naman ito. Dugyot lang siya tingnan dahil ano man, dahil basura nga.
Kaya dugyot siya tingnan, pero okay pa ito mga kapilingon. Ito ba? Ito, ano lang ba? Parang ano lang, luma lang siya tingnan. Ito rin oh, maganda pa ito mga kapilingon oh. <laughs> Itong pangbahay, oh, maganda pang pangbahay, sobrang bago. Nagkadugyot-dugyot, ang dami puno. Mga ano pala to? Sapatos pala to lahat. Ang dami. Dito sa loob, oh, mga tsinelas, may luma na. Ito rin dito, oh, may ano rin dito. Ay, unan pala. Ay, ito, may sandal din oh. Maganda ang sandal, ang cute ang sandal oh. Ito, maganda to. Pwede pa to, yung iba, wag na to. Hanapin natin yung pares niya. Wala, parang <laughs> naluto na. Parang ang pares wala. Ito, maganda rin sana kaso nga na ano. Wag na lang to. Ito na lang, hanapin natin yung pares niya. Ito, wag na rin kasi ano na siya, nadugyot na ba? Sa tsinelas, naputol na. <laughs> Naloko naman sa Pilingero ito. Walang pares. Balik na lang natin dyan. Eh. Hanap pa sa iba eh. Ah, tuog ka. <laughs> Naloko na Bisaya tuloy sa Pilingero. Ito, hanapin itong pares sana nito, no. Maganda pa sana, oh, bago ba? Kaso nga lang, iwan ko lang na ano siguro nandyan sa ibang plastic pero yung pares nito. Proceed pa tayo sa ibang area. Ito baka meron din ito. Kitchenware pala na ano. Baunan din pala ito. Baunan din pala ito mga kapilingon. Ito isa. Dalhin natin yung pagbaunan. Dalhin natin dahil gamit na gamit kasi yung baunan. Akala ko ba na ano, na-off yung camera natin. Ito oh. Super cute ng baunan. Hindi naman tayo naka-gloves ngayon. Mag-ano lang tayo, mag-disinfect mamaya. Kasi maano kasi yung gloves ay. Mabagalan ako ba? Ito, ang cute oh. Dalhin natin ito. Dalawa na yung baunan natin. <laughs> Ay, wala. Meron pa dito mga kapilon. Tatlo pala to. Ito oh. Ang mga cute pala nito oh. Ito. Dalhin natin itong tatlo. Sayang din ito eh. Ito, wag na lang to. Sayang itong ano, comforter ba?
2 hours later.
Furniture. Grabe. Ang ganda ng mga furniture. Tapos dito sa baba, may mga kitchenware na nagkakalat lang ba? Ang dami ay. Ito oh. Ang ganda ng furniture no? Ah, meron ba? Tapos <laughs> hunos under the cabinet ba? Hunos under the cabinet. Tingnan natin baka meron. Lagay, madugay. Matagalan talaga tayo dito sa gloves. Kasi ano kasi yung gloves ba? Sobrang ano eh. Sagabal sa buhay. Ay, ito mga kapilingon no. Parang dito tayo. Tingnan natin ito dito. Hindi nyo makikita no. Ito, tingnan nyo dito. Dito tayo banda. Tuwad dyan yung kamera na to ron. <laughs> Ito, baonan na naman mga kapilingon. Sana all mga baonan, no? Dali natin itong baonan. Maganda kasi. Dito pala ako nakakita dati ng ano, yung lalagyan ng mga kutsilyo ba. Meron pala dito sa ilalim nila. Baunan din. Puro lang baunan ang dala natin mga kitchenware. Asan kaya yung pares nito? Tingnan natin. Sayang din ba? Naku, taklob lang dito. Wala yung... Maganda kasi mga ano, takip ba ganito, mga matitibay, matibay. Kasi ito pa, mga takip. Na dito siguro yung pares ito, mikos-mikos na siguro ba? Sayang eh. Sayang, wala yung pares. Yung takip lang nandito. Naloko na to. <laughs> Sayang yun, no? Pero hanapin natin mamaya, baka meron ano. Ah, dito mga kapilingon, oh. Ito may mga kitchenware mga kapilingon. Ito. Ang daming kitchenware. Naku, kitchenware na naman ang madala natin ngayon. Dito pala. Ito mga kapilingon. Nakikita yung bilahan natin. Ay, ito mga kapilingon. Wow, ang ganda pa oh. Ang ano pa? Kita niyo ba ako, no? Baba natin ng konti. Yan. Ito pa oh. Hala, ang dami ito mga kapilingon. Nabuak ang bilahan natin. <laughs> Ito, ang ganda, ang sinaw. Ang sinaw, ang kintab ba? Ito rin oh. Ito oh. Ano ba to? Mag-brown-brown man itong kitchenware na to. Ito oh. Meron din ako ganito dati. Mga ito oh. Made in Japan, mga ganito ba? Made in Japan. Nadugyot lang kasi basura nga. Ito rin mga kapilon, wala, ang dami. Brown-brown man ito oy. Ito oh. Dugyot nga lang pero maganda man. Hugas lang katapat nito. Na ano man ito bro. Wala, ito rin oh. Ang ganda oh. Ceramic man siguro to. Iwan ko lang. <laughs> Hindi man ako sweetos mga ganito. Made in Thailand to isa oh. Made in Thailand. Tapos made in Thailand rin yung isa. Thailand para pareho. Ito, madami mga kapilon. Pero pa dito isa eh. Made in Japan siguro to no. Kasi <laughs> iwan ko lang Thailand ba to Japan. Yung ano dito ba? Hindi man to Chinese. Japan siguro to. Ito, ang dami mga kapilon no. Ay, dalhin natin yan. Ay, kunin na natin itong ano. Itong sakubag natin. Ano pang dugay-dugayan no? Ala. Meron na naman tayong ano ngayon mga kapilingon. Meron naman tayong madala ngayon no, mga kitchenware. May tao sa likod ko. Bahala na siya dahil. Basta kayo na masura lang sa pilingero. <laughs> Nilagay ko na dito mga kapilingon dahil ang ganda man oh. Ay, hugasan lang natin ito sa bahay oh. Dugyot nga lang siya tingnan. Hala, puno na naman. Kitchenware na naman itong madala natin. Ang bigat kasi ng mga kitchenware.
Ah, okay na to eh. Oh, di ba? Nadagdagan yung kuha natin. Hindi tayo bukya. Tapos parang madagdagan yung ano natin ngayon. Hanapin tong baunan. Baka nandito yung mga pares. <laughs> May ano dito, may ano ko nakikita mga kapilon ay mga anong tawag nito eh. Laundry basket ba? Yan ah, dalawa. Ang bago pa oh, itinatapon ganito sila magtapon dito. Mga laundry basket ba? Ang ganda pa oh. May ano pa, may brown, gray at saka white. Tapos may mga daga oh. Tapos dito may laruan oh. Huwag na lang natin yung laundry bag, oh, laundry basket eh. At least hindi na tayo zero, may dala tayong kitchenware, sana all. Ang babaw lang ng kaligayahan ni Pilingero ba. Kaya at least hindi zero si Pilingero, may dala na tayo dito. Ang bigat lang alang kasi ano. <laughs> Ang bigat kasi mga kitchenware, pero okay na to eh. At least hindi zero no. Kaysa zero naman. Oh, di ba wala? Kaya let's go. Dagdagan pa natin ito.
One eternity later.
Ito banda mga kapilon, ay napabidyo talaga ako sa mga cute na planggana ba. Nakikita ko kasi sayang ba. <laughs> Ang ganda kasi ng planggana mga kapilingon, kaya ipiplex ko na lang to. Yan na muna natin yung camera natin kay matumba man. Ganyan. Ito oh. Sobrang cute kasi mga kapilingon, oh, dalawa ba. Hindi ka na talaga mag problema ng mga planggana dito kasi nakaano lang to, nakakalat lang yung planggana ba, dalawa oh. Sino ba, ano ba ang Tagalog ng planggana no? Ang cute kasi. Dalawa, dali natin yung blue. Dali natin itong blue. Makarga man to sa pwede to sa bahay. Dali natin to dahil ang ganda. Ang bago pa ba? Hindi butas, hindi buak. Kaya dali natin itong blue. Ay, ito pwede rin dali natin itong orange. Ay, dali natin ito. Kunin muna natin yung sako. Sako natin, nasa kubag, I mean. Ang cute kasi. Tapos may payong pa doon oh. At yan lang po mga kapilingon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paano ito, dandahan natin pauwi. Pero pag may nakikita pa rin tayo ay igagrab pa rin natin oy. Maraming salamat po sa inyong lahat no. And maraming, lalong lalo na po sa nag-subscribe at sa mga nagsuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel. From Pilingero Channel. Pero magdandaan pa tayo ha. <laughs> Nag-ano lang kasi ako, nananghid lang ko daan. Nag-ano lang ba? Nag-in lang ako muna, baka makalimutan natin mag-in mamaya ba. Kaya, pero pag may makikita, asula, dalhin pa rin natin.
Shoutout po kay Ma'am Josephine Cordeta from Leyte. Shoutout din po kay Ma'am Imelda Edemni from Leong Dumanjug. Shoutout din po kay Ma'am Joanna Ibag from Tibungco, Davao City, especially to Buhian family. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso and shoutout din sa mga kapatid ni Ma'am na sina Ma'am Nora Tangog and family, Sir Jimmy Junio and family, Sir Rinaldo Junio and family, Sir Arnolfo Junio and family, Sir Armando Junio and family at sa pamilya Siso. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Pilar and shoutout din kay Ma'am Junalyn Galo from Hong Kong. Shoutout din po kay Ma'am Goresa Pampilon. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera and kay Ma'am Maggie De Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Josephine Cordeta and shoutout sa lahat ng taga Leyte. Shoutout din po kay Ma'am Victoria Mutok from Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Lior, CamSur, Bicol. And shoutout din kay Ma'am Carillo Edeta from Daet, Camarines Norte. At shoutout din sa mga anak ni Ma'am from Makati. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din kay Ma'am Sally Nolasco. Shoutout din po kay Sir Terso Bacomo from Balabac, Palawan. And shoutout din kay Ma'am Elsie Alipala from Cabuyao, Laguna. And shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. And shoutout din kay Ma'am Amy Pilayo from Santa Maria, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Edelisa Hinyo from Quezon City. And shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga subscribe at suporta sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po natin channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.